<laughs> 아이고! 화랑이도 빨리! 오케이. <laughs> Ganda ng mga puno, guys, oh. Hi, Appa!
하지마.
Hi, Warang! Hi, Nuna! Hi, Nuna! Nuna! Hi!
아니 엄마 여기에서 만들면 안 돼?
Oh, grabe, parang ano, parang walang nakatira dito sa ano namin, sa apartment. Walang mga tao, tahimik. Ang ganda ng mga puno, guys, oh.
그러니까.
Look at that.
그거 뭐 있잖아.
Wow. Ayan. Before ko silang ihatid sa kanilang, wow, look at this, Nuna, oh. Hagwan, maglalaro daw muna sila ng snow. Look at that. Ate.
아니 엄마.
Okay, walk it there. Wow. Parang let it go. Let it go.
딱딱한 거 있는데?
Let it go. Here I stand. Wow.
엄마 똥 잡아 똥.
Ah, come here.
보자 다시.
알았어, 알았어. Wow. Come here, baby. 일로 와. Guys, kaya yun, nagbi-melting na yung mga snow dyan sa daanan kasi binubuhusan nila ng ano, ng asin. Kaya nagmi-melt yung mga dinadaanan namin. Wala nang mga snow, sa tabi na lang. Wow! 일로 와, come here! Hindi, naglaro na si ate. After nitong snow na to, ano na, putik na naman. Ilaga. Tingnan niyo yung car, guys.
누나 저
Wow, ganda ng mga puno, oh. Oh, ipa.
최대한 쓰레기통.
Yung nagpipicture si ate ko. Una kami ng papa namin, nauna na siya. Pupunta doon ng bangko. Ganda ng mga puno, oh. Wow! 장갑 알았어. Ayan, mag ano daw muna sila, mag gloves at maghahawak na ng snow. 누나는 장갑 있어? 어. Na ako ng dalawa. 얘들아, 엄마 기다려야지. 어, 알았어. 엄마 기다려. Wow, paano kaya yung mga pusa? Diyan yung ano nila eh. Diyan yung bahay nila sa ilalim. Ah? Dito na kami sa likod ng school nila. Yung warang, oh. <laughs> 어때? 재밌어? 와랑 왜 운동할 거야? 어? 권화랑. 어, 화랑아, 이거 만들어. 화랑아. 화랑아. 어, 빨리. 할 수 있어?
나는 지금 만들고 있어.
Ah, 빨리. Parang ay 해야지. Okay. Kaya maglaro muna sila ng snow. Ana, no! It's not like that. 누나가, 누나 갖다 줘. 누나 먼저. 아니야, 아니야, 아니야. Put it down.
Put it down.
Okay, like that. Okay. Snow 많아야지.
아니, 엄마 아빠 어디 갔냐니까.
Bank. 어.
똥 갔다고?
어이, 잘한다.
부셨어.
<laughs>
엄마 나 어때?
Sasabugan natin sila ng snow. 얘들아, 엄마, 하나, 둘, 셋. 오!
아, 엄마. 아!
<laughs>
너무 많이 넣었어.
Kulit ni Warang ko.
이제 세 개를 더 만들어야 되거든.
어.
난 똥랩이다. 세 개 만들까?
Si Warang gumagawa ng tae. Snong tae.
자, 가자. 엄마 아빠 어디 갔어?
저기. 가자. We will go there. Come here, Nuna.
나 지금 만들고 있는데.
아니야, 좀 이따가 또 다시. 일로 와. May mga bata dito sa ano, sa likod. 일로 와, 일로 와, 일로 와. Shh. Makisyuso ka naman dyan. Warang, 일로 와. Shh, Warang. May mga bata dito sa likod. Puntahan natin. Nag-i-slide pala sila dito. <laughs> 아이고.
오케이, 나 던질게.
일로 와. No, Warang.
간다, 월월.
Ang kulit ng baby boy ko.
진짜.
조심. Ano, 조심. Tingnan nyo yung ano nila, playground. Ayan, oh. Puro puti na. Ah, 빨리 사랑해도. <laughs> Hara, can you write your name? 아이고! <laughs> 화랑아. 재밌어? 아이고. <laughs> Tuwang-tuwa ang baby boy ko. Warang, 일어나. 아들, 일어나. Hey. Okay. <laughs> 화랑이도 빨리. Okay. <laughs> Ang kulit ng dalawa ko. <laughs> 안녕.
너무 너무 싫어.
안녕. <laughs> 아이고. 빨리 일어나, 일어나, 일어나. 모자 빨리 모자 이 사랑아 모자. <laughs>
근데 우리 여기 모자.
사랑아 재밌어?
그럼 무슨 이거
가자 이제 가자.
싫어, 이 아줌마야.
<laughs> 사랑 안 돼, 모자 안 돼 이제. 모자 있어야지. 어, stand up. 오, <laughs> si Warang. Ang kulit ng baby boy ko.
엄마, 나도 한번 저기 내려가 볼래.
<laughs> 안 돼, 여기는 안 돼. 위험해. 미끄러워, 안 돼. 일로 와. 어, 해봐. 한 번만. 어.
나도 한번 해볼래.
어. 어. 어, 해봐. 어, 와랑이도 한 번만. 우와, 잘한다. 해봐. 오. 얼마나 잘하는데. 빨리 와. 저기는 안 돼, 미끄러워. 어. <laughs> 귀여워라. Yung mga bata, oh. Ang dami na nila. Oh. Mga kaibigan ni Warang. Anak mo dyan, ikaw ang gay. <laughs> 빨리 똥 만들어. 해봐. 하나, 둘, 셋.
누나, 이것 좀. 이것 좀. 아, 기다려봐. 야, 누나 똥 만들 사람.
일어나. Yung mga kuya, oh, naglalagay sa sako.
야, 니는 아니, 아직 강아.
방학 아직 안 됐잖아. 야, 내가 얼음똥 만들어줄까? 나 동상.
<laughs> Ang kulit ng mga bulinggit na to. Yan, ihatid ko na sa kanilang hagwon.
아니, 엄마, 우리 집에 빨간색이랑 파란색 그거 있잖아.
Nag-announce, huh? Oh, 할머니 버렸어.
왜?
Nag-announce yung Gary yung ano namin na magdahan-dahan lang sa pag-ano ng ano car kasi madulas.
아, 왜 버렸냐고, 이 더러운 놈아. 아니, 엄마? 아니, 엄마? 아,
사랑해 핸드폰. 이리 와.
Goodbye.
아, 엄마 전화해. 그다음에 전화해. 천천히 천천히. 어, bye-bye.